Ayan, so good day mga ka-backyard. Meron lang akong gustong i-share sa inyo kasi nga meron tayong good news. Ayan, kung maalala nyo before, meron tayong vlog regarding dun sa rooster natin na naglilimlim. Eh, napisa na mga ka-backyard yung iba. Ayan, pakita ko lang sa inyo kasi halo-halo siyang mga breed mga ka-backyard. Let's go! So bali ayan mga ka-backyard, meron pang apat. Actually may pang lima. Ito. Ayan. Wala, hindi natin makita yung mga sisiw. Subukan natin. Subukan lang natin mga ka-backyard. Ayan na nga mga ka-backyard. Ayan. So binigyan ko ng pagkain para makita nyo. Ayan, bali lima. Lima sila mga ka-backyard. Etong isa ito, crossbreed to. Bantam cross sa Rhode Island. Tapos yung mga pula Rhode Island. Tapos yung iba Black Australorp mga ka-backyard. Cross sa Rhode Island. Ayan, yung rooster kasi natin Rhode Island na lang mga ka-backyard. Ayan o. Tapos ito yung isa. Ayan. Actually yung naglilimlim dito mga ka-backyard, ito yung Black Australorp natin sa ilalim. Ayan, siya yung kumakain ngayon, tagasalo doon sa mga pan nila, di ba? At least hindi nasasayang. Hopefully madagdagan pa tong mapisa. Di ba? Amazing mga ka-backyard. So masaya lang tayo kasi ngayon lang ulit tayo nakapagkuhan. Since nag free range na nga tayo mga ka-backyard. Free range na, hindi ko na sila kinukulong. Bahala na sila dyan. <laughs> Hindi naman, parang mas naging kuwan kasi, mas healthy sila since mas madaming mga damo-damo. Ayan, mga damo-damo dyan mga ka-backyard na kinakain nila. Nakatipid din tayo sa pakain, the same time sa kwan na din, oras. Ayan, ayun yung kwan natin, mga alaga natin mga ka-backyard. May problema tayong isa, nawala yung isang Rhode Island natin. Tapos yung isa din namatay. Ayan. Tapos eto, hindi ko alam kung kwan to. Parang bantam cross sa kwan to eh. Rhode Island din mga ka-backyard. Ayan o. Diba? Or kwan ata to mga ka-backyard eh. Ayam Cemani cross sa Rhode Island mga ka-backyard. Ayan o. So hopefully, ito lang kasi yung natira bago namatay yung mga kwan natin, Ayam Cemani natin. May natira tayong isa. Ayan, diba? Kwan siya, hen. So yun lang yung gusto kong i-share sa inyo mga ka-backyard. Sayang namatay yung isang kwan natin, tapos nawala pa yung isa. Ngayon lang, akala ko kasi naglilimlim yung isa. Ayan, happy breeding mga ka-backyard.